Magandang hapon po, mga kalaki, alas 2 na po ng hapon ng June 28. Ito na po ang mga 4-digit lucky numbers na bago ko lang po kapakapak. Pinag-aralan ko lang po ngayon lang po ito, mga kalaki. Ala pa pong 15 minutes, isi-share ko na po agad sa inyo. Ito na po ang 4-digit lucky numbers: Singapore, 1382, Hong Kong, 6671, China, 2103, Texas, 9287, Korea, 3125, Germany, 3103, Italy, 7166, Japan, 2595, Saudi, 3829, Las Vegas, 6271, Israel, 6430, Greece, 1826, Canada, 5199, Mexico, 7230, Australia, 1244, New Zealand, 6877, India, 4255, Philippines, 1371, Thailand, 8209, Taiwan, 5356, Malaysia, 6922, at Dubai, 4351. Ayan po, mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang aming mga lucky numbers ha. Yung 2 digit kanina, 3 digit at ngayon pong 4 digit para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Meron po ba akong nakalimutan? Sabihin mo lamang at i-reply ko po sa inyo. Good luck, mga kalaki!